Aberya guys, nabilog. Ayan, nabilog din. Yo! What is up sa mga taong nandyan? Back in again. It's another vlog na naman tayo dyan mga chong. Alright. Yo, kumusta mga kapatid? Sa panibagong araw na naman to at samahan nyo ako, meron tayong kakalkalin. Makakalkalin natin yung motor natin. At ang gagawin natin ngayong araw ay magpapakabit tayo ng CNC MAGS para sa motor natin. So tara, samahan nyo ako. Unbox natin tong nasa gilid ko. Let's go! Alright guys, so ito na yung ating mags. So ito yung ikakabit natin sa motor natin. So ang motor nga pala natin ay Honda Click 125i version 2. So ito, pwedeng pwede na yan. 4 holes, tapos 14 mags nga pala to guys. Tapos bumili na rin pala ako ng spacer para dito sa unahan niya. Yan. So ang build nga pala natin na gagawin sa motor natin ay Indo concept. Yan. Indo inspired. Ang gagawin natin ngayong araw ay bibili tayo ng gulong para dito sa ating mags. Alright guys, so nakabili na tayo ng gulong. Ito, dalawa. Itong panghulihan natin ay 180/14. Tapos itong isa ay 90/80/14. Yan. Ayan, yung napili nating brand ay B-Style. Kabit muna natin to guys. So, itong hawakan sa likod para dito. Yun. Aberya guys, nabilog. Ayan, nabilog din. So hindi natin matatanggal. So gawan muna natin ng paraan. Let's go. Okay na guys. So pinag-grinder na lang natin to. Ito lang yung bolts to. Ano. Ito.
Yan, okay na. Guys, ito yung stock. Ito yung bago natin papalit. So, ito na yung disc natin. Alright, susok naman. Yan. Saktong-sakto. Yun. So, ikabit na natin to. Alright guys, so nakabit na natin yung gulong. So, ito na siya. So, naglagay ako ng fender treatment dito. Tapos, itong gulong. So, ikakabit na lang natin to. So, pasensya na kayo. Hindi ko na kayo ma-videoan kasi nga nagpupul itong cellphone ko. So, hindi ko na ma-cover lahat. So, kakabit na lang natin to. Tapos, sa likod, ayun na. So, kabit na rin natin yan. Bukas ng ulan guys. Okay na yung ating unahan. Ayun. So guys, baklasin na natin tong tambucho, swing arm, tsaka yung gulong. Let's go. Tanggal na natin yung tambucho guys. Tambucho out. So tatanggalin na lang natin yung swing arm. Alright guys, so baklasan natin yung swing arm. Tapos ito na yung gulong natin. So mababaklasan natin yan guys. Alright guys, so nakabit na natin. Ito na. Smooth na. Okay na rin. So lalagay na lang natin yung mga washer, swing arm, tsaka yung pipe. Alright guys, so inabot na tayo ng gabi. So tapos na tayong magsalpak ng mags. At ito na siya. Alright, so ito na yung mags natin. Ayan. So na-testing na rin natin yan, na-rides natin. Maulan lang kasi. So dito tayo napahirapan yan. Dito tayo natagalan. Pero all goods naman. Plug and play lang tong magazine na CNC Mags. Yan, so, yun yung sa harap. Ito naman yung sa likod. Pasensya na sa ano kasi maulan. Ayan, marumi. So okay naman siya. Smooth naman. Ito na yung mga stock natin na gulong. So inabot din ako ng 3 years bago nakapagpalit ng gulong. So ito yung stock na mags ng Honda Click. So yun, ano pa hinihintay natin? Bigyan natin ng kapirasong montage.
Alright guys, so ang unang car wash, gamit natin tong mags. So okay din naman. Malinis na. Ayan. Okay na yung motor natin guys. Bumalik na ulit sa silver. Yan, CNC. So nagamit na natin to sa long ride papuntang Cavite. So okay naman. Goods naman yung naging rides namin. Wala kami naging aberya. So ito na yung motor natin. Yun, so napakita ko na sa inyo yung montage ng ating motor at nakabit na rin pala natin yung CNC MAGS na nabili natin. So matagal-tagal ko din minanifest yung ganong CNC MAGS at sinwerte tayo dahil nagkaroon tayo nun. Ang build pala natin na gagawin dun sa motor natin ay Indo Concept or Indo Inspired. Okay na tayo sa Indo Concept requirements. Meron na tayong tire hugger, 260mm. Tapos dagdag pa natin yung CNC MAGS. Yun, looking na rin tayo ng group kung saan tayo makakasali sa Indo Inspired or kaya kung anong grupo yung pwede nating salihan. So, yun. Kung nagustuhan mo tong video na to, i-like mo na to. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Ito ko na tatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa nanood. At ingat kayo palagi dyan. Always sanitize. So hanggang dito na lang. Peace! Ano? Brr!